Tatlong araw matapos magsimula ang kampanya para sa lokal na kandidato, maayos at mapayapang kampanya ang naobserbahan ng kapulisan sa Naga City.
We are on green category. Uh, andyan naman yung intel natin. Uh, wala pang na-monitor na mga funds. Alam naman natin yan for the couple of years na walang election-related violence, election-related incidents. Uh, hindi threatened ang ating uh, election officer. So, very peaceful for the last uh, three days.
Dagdag pa ni Colonel Rebellion, wala sa mga tumatakbong kandidato sa lungsod ang humingi ng seguridad mula sa kapulisan. Walang intense rivalry sa pagitan ng mga ito kaya wala rin naitalang banta sa seguridad.
Actually, kami magbibigay nga ng augmentation sa CamSur because they know na ang Naga is peaceful. Malaki ang Camarines Sur. Unlike Naga, uh, manageable ang peace and order. So, magbibigay kami.
Samantala, higit kumulang isang daan na kapulisan naman mula sa N C P O ang ilalagay sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur para sa dagdag na seguridad ngayong panahon ng kampanya at sa darating na eleksyon sa ikalabing dalawa ng Mayo. Richin Bue, C S N.